Ang mga itim na butas ang pinaka-nakakatakot, pinakakakaiba at pinaka-nakapangingilabot na mga bagay sa ating universo. Paano kung ihagis kita sa isa? At seryoso ako dyan. Ayon kay Einstein, ang mga halimaw na ito ay mga lugar kung saan hinati ng Diyos sa zero nang ipahayag ang kanilang pag-iral. Hindi siya naniwala na umiiral ang mga ito, pero natagpuan natin sila kaya gawin na natin ito. Ipadadala ka namin sa isang paglalakbay sa isang itim na butas para masaksihan ang paglabag ng mga batas ng pisika at ilan sa pinakanakabibiglang phenomena. Habang pinapanood mo ang video na ito, tandaan mo, hindi ito science fiction. Tunay na pisika ito. At minsan maaring mahirap paniwalaan pero mapapatunayan ko ito. Handa ka na ba? Kapag ang malalaking sobrang siksik na mga bituin ay umabot na sa dulo ng kanilang buhay, sila ay guguho at walang maiiwan. Walang ibabaw na pwedeng lakaran, walang pisikal na ibabaw na pwedeng hawakan. Ang nalilikha nito ay tinatawag na singularidad. Isang misteryosong tuldok sa espasyo-oras na sinasabing may walang hanggang densidad at kaya naman may walang hanggang grabidad. Ang teorya ng relatibidad ni Einstein ay nagdala ng rebolusyonaryong ideya. Hindi puwersa ang grabidad na kumikilos sa mga bagay. Ito mismo ang espasyo-oras na yumuyuko dahil sa masa ng isang bagay. Lubos nitong ipinapaliwanag kung paano tayo umiikot sa paligid ng araw at marahil mas nakakaintriga pa kung bakit itim talaga ang mga black hole. Gaya ng sabi ko, kapag tiningnan mo ang black hole, walang totoong pisikal na itim na ibabaw sa kalawakan. Ang singularidad na nakatago sa loob ay sobrang siksik kaya ang space-time ay labis na nabaluktot na nakakalikha ito ng isang balon na may patayong mga pader. Dahil dito, imposibleng makatakas ang kahit ano, kahit ang liwanag. Dahil para makatakas, kailangan mong maglakbay ng mas mabilis pa sa bilis ng liwanag mula sa ganitong kalakas na gravity na alam nating pareho na imposible. Nang makita ni Einstein ang resulta, hindi siya kumbinsido na papayagan ito ng kalikasan. Noong 1939 naglabas siya ng papel na nagsasabing hindi kapani-paniwala at hindi nangyayari sa universo ang ideya ng bituin na bumabagsak sa singularity. Nakakatawa, sa parehong taon, naglabas si Oppenheimer at pisikong si Hartland Snyder ng papel na nagsasabing pwedeng gumuho ang mga bituin dahil sa grabidad at maging itim na butas. Ang pinakamasayang bahagi tungkol sa mga itim na butas ay kahit ano ay pwedeng maging isa. At literal kong ibig sabihin yon, pati ikaw. Si Karl Schwarzschild, isang German pisiko, ang unang nakadiskubre ng eksaktong solusyon sa field equation ni Einstein. Medyo simple at maganda ito sa isang paraan. Sinasabi lang talaga nito na ang anumang bagay na may mass na m, maging ito man ay isang bituin, planeta, o isang maliit na tao, ay maaaring maging isang itim na butas kung mapipisil ito para magkasya sa loob ng Schwarzschild radius na r.
Kunin natin ang ating araw bilang halimbawa. Kung pipisilin mo ang lahat ng masa ng araw papasok sa isang bola na may radius na 3 kilometro lang, makakakuha ka ng isang itim na butas. Paano naman ang mundo? Sa kasong ito, magiging bola ito na may radius na 9 na milimetro, halos kasing laki ng holen. Ang isang tao naman, kailangang pisilin ng sobrang liit, mas maliit pa kaysa sa isang proton. Pero kung maging ganun ka kaliit, magiging isang itim na butas ka. Sa palagay ko, dapat na kitang ipadala sa isang itim na butas. Alin kaya ang pipiliin natin? Pwede namang maliit, pero parang boring. Subukan natin yung mas malaki. Kumusta yung mga dambuhala? Mas malaki ang event horizon ng mga itim na butas na ito kaysa buong solar system. Bilyon-bilyong araw ang bigat ang pinag-uusapan natin, pero sobra na yon. Bakit hindi na lang tayo pumili ng mas malapit? Sagittarius A bituin, ang supermassive na itim na butas sa puso ng sarili nating Milky Way galaxy. Umiikot ka dito ngayon at isa ito sa dalawa lang na itim na butas na nakuhanan natin ng litrato. Ipagpalagay nating lilipad tayo at ipaparada ang sasakyang pangkalawakan 1 trilyong metro mula sa event horizon. Ipapadala ka namin papunta sa itim na butas at habang malayang bumabagsak ka papasok, mananatili ako sa loob ng sasakyang pangkalawakan at manonood. Pero narito ang mahalagang katotohanan. Ayon sa pangkalahatang relatibidad, ang pagdanas ng oras malapit sa itim na butas ay maaaring magkaiba dahil sobrang baluktot ng espasyo-oras ng itim na butas. Nakita natin yon sa Interstellar. Para masubaybayan ang oras, bibigyan kita ng espesyal na relo na magsasabi kung gaano nakatagal ang lumipas sa pananaw mo at sa akin na nasa barko. Isinasabay natin ang relo at saka ka na maglalakbay papunta sa itim na butas. Sa simula ng iyong paglalakbay, makikita mo ang halimaw na mabilis sumisipsip ng material nagdudulot ng sobrang init dahil sa alitan. Aabutin ng mahigit isang dekada ang simulation na ito kung karaniwang laptop lang ang gagamitin. Ang disk sa totoong buhay ay magiging maliwanag na asul o puti pa nga ang kulay. Ngayon, ginawang kulay kahel ito para mas madaling makita. Tiningnan mo ang relo mo sa unang beses. 30 minuto pa lang at 0.1% pa lang ng biyahe mo papuntang event horizon ang naaabot mo. Sa ngayon, 11 segundo pa lang ang naibalik ko sa barko. Hindi naman masama. Ngayon, papalapit na tayo. Ang baluktot na espasyo-oras sa itim na butas ay nagdudulot ng kakaibang biswal na epekto. Ang liwanag mula sa gilid at likod ng itim na butas ay nililihis muna bago makarating sa iyong mata. Tingnan ulit natin ang oras. 2 oras ka nang wala at 1.4% pa lang ang nararating mo. Ako ngayon ay 44 na segundo ng mas maaga pabalik sa barko. Medyo nakakabahala pero hindi naman sobra. Ang anino ng itim na butas, ang madilim na gitna, ay lumalaking mas mabilis kaysa inaasahan. Dahil sa gravitational lensing, yumuyuko ang liwanag na dapat sana'y dadaan lang sa tabi mo papuntang retina. Matapos ang matagal na paghihintay, muling tumingin ka sa relo at nagulat ka sa iyong nakita. Sa tingin mo, mga 12 oras ka nang umalis?
Pero para sa akin, dito sa barko, pinapanood kitang lumulutang papunta sa itim na butas ng halos 15 at kalahating oras na. Malapit na tayo ngayon at malapit ng maging medyo kakaiba. Pero bago ka makarating sa puntong wala nang balikan, makakatagpo ka ng isang kakaiba at tila mahiwagang lugar. Tinan niya yung ikaw ay na-freeze sa oras sa espesyal na lugar na ito at tumingin-tingin sa paligid, hindi ka makapaniwala sa iyong mga mata. Dumating ka na sa photon sphere, marahil ang pinakakakaibang lugar sa ating kilalang universo. Ito ay isang bahagi ng kalawakan sa paligid ng itim na butas kung saan ang grabidad ay perpektong balanse, kaya't ang liwanag ay talagang maaring umikot sa itim na butas. Hindi bagay na naglalabas o nagre-reflekta ng liwanag, kundi mismong mga photon ng liwanag na naipit sa kanilang pag-ikot. Kung ang liwanag ay gumalaw pahilis sa itim na butas, maaari itong umikot, ngunit kahit kaunting pagbabago sa direction ay maaaring magdulot na mahulog ang mga photon sa butas o lumipad palayo sa kalawakan. Sa ganitong kondisyon, kung titigil ka sa photon sphere at tumingin sa paligid, makikita mo ang mga reflection ng sarili mong nakatingin palayo sa iyo. Makikita mo ang ilang kopya ng likod ng ulo mo na nakatingin sa kalawakan. Literal mong makikita ang sarili mo na parang nakatayo mismo sa tabi mo sa totoong oras, walang kahit anong teknolohiya, kundi ang mismong pagbaluktot ng space-time lang. Dito nagsisimula ang kakaibang lahat. Habang naglalakbay ka, lalapit ka na sa event horizon. Lampas na tayo sa photon sphere, mas malaki na ang black hole sa paningin mo kaysa inaasahan. Parang pakiramdam mo nilalamon ka na ng kadiliman. Ito ay dahil umiikot ang kadiliman sa paligid mo, kaya nakikita mo pati likod at gilid ng anino ng black hole bukod sa karaniwang nakikita sa patag na space-time. 13 oras ka nang wala at sa loob ng 24 na minuto ay tatawid ka na sa event horizon. Pero mula rito sa barko, halos 20 oras ko nang pinapanood ang paglalakbay mo. 18 minuto ang lumipas at tiningnan mo ulit at ngayon halos 40 oras na kitang pinapanood. Ang huling 18 minuto para sa'yo ay parang 18 oras para sa akin. Sa wakas, dumating na rin ang oras. 6 na minuto pa, tatawid ka na sa event horizon ng itim na butas. Pumikit ka, huminga ng malalim at tumingin sa relo mo, pero parang sira na ito. Sinasabi nitong pinapanood kitang mahulog ng walang katapusang oras, pero hindi ito sira. Tama ang pisika. Ginugol ko ang mga dekada sa panonood sa'yo habang dahan-dahan kang lumalapit sa event horizon. Sa huli, redshifted ka na kaya infrared na teleskopyo na lang ang kailangan para makita ka. Hindi ko kailanman makikita na tumawid ka sa event horizon kahit mabuhay pa ako magpakailanman. Ang huling 6 na minuto ng biyahe mo ay parang walang katapusan para sa akin dito sa barko. Alam kong parang science fiction ito, parang isang ganap na pantasya, pero hindi.
Diretso itong lumalabas mula sa mga equation ni Einstein. Ngayon, nasa loob ka na ng event horizon, kaya ano ang mangyayari dito? Kakaiba, mahirap talagang matukoy kung kailan ka tumawid sa event horizon. Pwede mo pa ring makita ang universo, mga malalayong bituin, at ang barko natin na lumulutang sa kalawakan. Pero ang lahat ng liwanag na yan, tulad mo rin, ay nakatakdang tumungo na lang ngayon sa singularity. Lampas ka na sa puntong wala nang balikan. Yun ang punto ng walang hanggang densidad kung saan hindi na gumagana ang batas ng pisika at tumitigil ang oras. Upang makatakas sa singularity, kailangan mong lumampas sa bilis ng liwanag, isang imposibleng bagay. Isang karaniwang maling akala ay kapag tumingin ka palabas sa universo, ang matinding epekto ng time dilation ay magdudulot sa iyo na mapanood ang buong hinaharap ng kasaysayan ng universo na nagaganap sa harap ng iyong mga mata. Pero hindi ito totoo. Dahil sa aberration habang papalapit ka sa singularity, makikita mo na ang labas ng universo ay naiipit sa manipis na singsing. Sa huli, pag malapit ka na sa singularity, mahihila pa abante ang mga paa mo at madidislocate ang katawan mo sa tinatawag na spaghettification. Ikaw at ang itim na butas ay naging isa na ngayon, magkasamang gumagala sa universo magpakailanman.